Dahil sa mga sinabi ni Kadyo kay Elias ay mas lalo pa siyang naguluhan sa kanyang mga iniisip. Hindi naman kasi naipaliwanag ng maayos ni Kadyo sa kanya ang mga sinabi nito. Kaya nga't, mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat. Hindi niya lubos maisip ang sinabi nito tungkol sa kanyang pinagmulan. Ngunit higit sa lahat, ang mas tumatak sa kanya ay ang mga eksenang nasaksihan niya sa bakuran ni Munti. Parang di siya noon makapaniwala o matanggap na ang matalik niyang kaibigan ay isang aswang. Isang nilalang na akala niya ay tanging kwento lamang sa kanilang lugar. Isang bagay na kathang-isip lamang kung susumahin niya. Pero ang matindi dito, kung totoo nga ang sinasabi ng tiyo niyang si Kadyo, pati siya o ang sarili niya mismo ay meron ding kakaibang pagkatao. Elias, pamangkin ko, ngayon ay hindi mo na maitatanggi ang dugo na dumadaloy sa'yo. <laughs> Ani Kadyo. Sa oras na maunawaan mo ang iyong tunay na pagkatao, magiging handa ka ng labanan ng mga nilalang na nakita mo. Ngunit bago ka magdesisyon, kailangan mong malaman ang buong kwento o ang buong katotohanan muna. Ah, uh, Tiyo? Uh, anong ibig mong sabihin sa... Ah, <laughs> sige. Mabuti pa ipagpaliban mo muna ang uh, pagpapatubig mo sa iyong bukirin. Tutal ay papasikat naman na ang araw. Mas maganda siguro kung kasama ka namin na mag-usap ng iyong matalik na kaibigan na si Munti. Wika ni Kadyo. Napalunok na lang ng laway si Elias sa suhestyon ng kanyang tiyo. At dahil sa kuryosidad sa mga nangyari o nasaksihan niya, ay napao na lang ito sa kanyang tiyo. Ah, uh, sige ho, ipaliwanag mo na lang sa akin ang ibig sabihin ng uh, pagiging halangon. At bakit ako nasasangkot sa mga pangyayaring ito? Hmm, oo naman, pamangkin. Kahit na di mo na sabihin yan, yan talaga ang gagawin natin ngayon. Pero mamaya, kapag kaharap na natin si Munti, para minsanan na lang ang pagbubuod natin sa mga bagay-bagay o ang katotohanan. At sa usapan nga ng magtiyo noon, ay naghintay pa sila ng mga ilang sandali hanggang sa oras na makikita mo na ang pagtanaw ng liwanag sa kalupaan dahil sa malapit na ring pagsikat nga ng araw. At sa oras na rin na yon ay bumukas na ang bintana ng bahay nila Munti. Sunod na paglabas ni Munti, pero hindi sa loob ng kanilang bahay, kundi malapit din lang sa kakahuyan sa kanilang bahay na ipinagtaka naman ni Elias. Dahil dito, di malaman ni Elias ang pakiramdam niya kung matatakot ba siya sa kanyang kaibigan o babatiin ba niya ito na parang wala siyang alam sa mga nangyari. Ngunit, Oh, ano pang ginagawa mo, Elias? Batiin mo na ang iyong matalik na kaibigan. Salubungin mo na at sabihin mo na rin ang pakay natin dito kung bakit tayo naparito, sabi ni Kadyo. Wala namang imik-imik ay napalakad na lang si Elias papasalubong kay Munti at sinabing, Mo, mo, Elias! <laughs> Ba't ka nandito? Ang aga mo ah! Naunahan ni Munti si Elias na magsalita. Pero medyo napawi ang ngiti ni Munti sa kanyang kaibigan nung napansin nito sa likuran ni Elias si Kadyo at nagseryoso ito. Kaya naman sa mga ilang sandali ng tagpong iyon, pagkatapos magkita ng mga ito sa gilid ng daan, ay sa mga sandaling ito, nasa loob na ng bakuran ang tatlo, nakaupo sa bandang gilid ng bahay nila Munti. Sabay nagkakape na sila sa pagtitimpla naman ni Aling Marta at nag-umpisa na nga ang usapan. Huminga ng malalim noon si Kadyo bago nagsimula sa pagpapaliwanag nito. <sighs> At inuna niya ang tungkol sa kanilang lahi bilang albularyo o mga babaelan nga. Ah, ang halangon, Elias, ay mga tagapagbantay ng kabundukan noon ng Panay laban sa mga lalang ng kadiliman o kahit sa mga aswang pa, tiyanak, manananggal at iba pa. Ang ating lahi ay kilala bilang mga babaylan na may kakaibang kapangyarihan. Ang dugo natin ay nagtataglay ng kakayahang makakita ng hindi nakikita ng karaniwang tao. At ang nakita mo kanina ay hindi kathang isip lamang, kundi totoong bahagi ng mundo na matagal na nating ginagalawan. At sa kaso ng nangyari sa'yo, ay nagpalipat-lipat ka lang ng oras sa mga pangyayari mula nung nahawakan mo ang dugo sa bakod. At yun ang isang kakayahan ng isang babaelan na kagaya natin. Malimit tayong tawagin ng iba na mga albularyo, antingero o agimatero. Pero sa akin at sa pamilya natin ay babaelan ang tawag ko. At sa'yo naman, Munti, iho, makinig ka. Nakita na ni Elias ang naganap dito nung gabi. Ah, ano? Gulat na bulong ni Munti. Oo, sapagkat sa loob ng twenty-four oras ng mga kaganapan sa lahi naming mga halangon, ay kaya namin na baybayin ang oras o makita ang mga kaganapan sa buhay ng isang tao, lalong-lalo na kung ito'y tungkol sa mga elemento o mga kababalaghan na hindi maipaliwanag ng iba. At ang tanging gagawin lang namin para lumabas ang kakayahan namin yon ay hawakan lang ang isang gamit, bagay, o ang kahit anong bagay na konektado sa naganap na krimen man o tungkol sa mga kakatwang bagay. Kaya nga't Elias, nung hinawakan mo ang dugo na tumalsik sa bakod nila Munti, ay bigla na lamang naglakbay ka sa mga kaganapan sa loob ng nakalipas na twenty-four oras na yon, sa pamamagitan ng pag-atras at pag-abante ng oras na naaayon sa kakayahan mo. A- a- ano? Ano? Halos sabay na salita ng dalawang magkaibigan. Sabay nagkatinginan sila at doon ay napagtanto ni Munti na kung totoo ang sinasabi ni Kadyo, ibig lang sabihin nun na alam na ng matalik niyang kaibigan na siya ay isang aswang. Hmm, kalma lang kayo. Huwag muna kayong masyadong mag-isip dahil ngayon na alam mo na ang nangyari sa iyo, Elias, at alam mo na rin, Munti, na lahi rin ng halangon ng kaibigan mo. Ang tungkol naman sa problema mo ang pag-uusapan natin para malutas natin ang mga bagay-bagay ng maayos. Bumaling ulit ang tingin ng dalawa sa matanda sa pagsasalita nito, kasabay ng tanong ni Munti. Ibig sabihin, Tang, alam niyo na rin ang nangyayari sa buhay naming mag-ina. Hmm, sabihin na nating oo, Munti. Pero hindi lahat ay alam ko. Kaya nga ako nandito. Dahil kung kalaban mo ang mga aswang, ay kakampi mo kami. Pero kung aanib ka sa kanila, ay kalaban mo kami. At magiging kalaban mo na rin si Elias na matalik mong kaibigan. Salita ng matanda na nakatitig sa mga mata ni Munti at seryoso. Nagkatinginan ulit ang magkaibigan ng seryoso. Nanahimik pa ng ilang segundo ang mga ito na parang nag-iisip sa mga sinasabi ng matanda. <sighs> Napabuntong hininga rin si Munti. Sunod ng diretsahan niyang sabi ng, "Sa tingin ko ay hindi na rin kailangang magkaila pa. <sighs> Ang mutya sa katawan ko na pamana ng aking pumanaw na ama ay pilit nilang kinukuha upang mas lalo silang lumakas. O kaya naman ay gusto nilang magsilbi ako sa kanila. At nandito nga sila kagabi, yung mga aswang na sinasabi nyo, Tangkadyo, dahil dito sa sumpa na naiwan ng aking ama. Pero hindi ko na dapat isasangkot ang ibang tao dito, lalo ka na, Elias, dahil ayaw kong madamay ka sa problemang daladala namin ng aking ina. At kahit pa nalaman ko na ngayon ang totoo mong pagkatao, Elias, kaibigan, ayaw ko rin namang magulo ang buhay mo nang dahil lang sa akin na isa lamang aswang."
Ha? Huwag mo nang isipin yon, Munti, iho. Sapagkat kahit ayaw mo man kaming masangkot sa kaguluhang nangyayari, ay matagal na rin namang sangkot ang lipi namin ng iyong kaibigan. Dahil matagal ko na rin namang sinusubaybayan ang mga gabunan ng Sitio Peralta. Napatingin noon si Munti kay Kadyo dahil sa mga sinambit nito at doon siya napaisip na maraming ang alam ang matanda dahil yung Sitio Peralta na sinasabi nito ay ang baryo kung saan nanggaling sina Munti noong mga panahon nawala ang pamilya niya sa baryo. Nang mapansin naman ni Mang Kadyo ang pagtataka sa mukha nito. Hmm, huwag ka nang magulat, Munti, sa mga sinasabi ko dahil kahit pa noon, nung wala pa sa iyo ang mutya ng iyong ama, ay nakakausap ko na rin siya tungkol dito. Pero bilang respeto sa desisyon ng iyong ama noon, nahayaan na lamang siya na pagsilbihan ng mga aswang dahil sa utang na loob nito sa mga lahi ng mga gabunan na yon para mabuhay. Ah, oo. Tama kayo, Tangkadyo. Naikwento na sa akin ni Ama na noon nga ay hindi na ako nabuo o pinanganak kung hindi rin dahil sa mutya na ibinigay ng mga gabunan sa aking ama. Matagal na siyang patay sana dahil ang makapangyarihang mutya ng mga gabunan na ibinigay sa akin ay ang siya ring nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay bago niya napangasawa si ina. Tama ka dyan, Munti. Dahil ang mutyang nasa loob ng katawan mo ay ang mutya ng mga gabunan na tinatawag na alokra. Ah, alokra? Bulong naman ni Elias. Ah, makinig kayo. Sinasabing ang alokra ay nilikha mula sa pinagsama-samang dugo ng mga unang lahi ng gabunan at sa lakas ng kapangyarihan nito ay kaya nitong iligtas ang isang tao o nilalang na malapit ng mamatay sa oras na malunok mo o mapunta sa loob ng katawan mo ito. Pero ang magiging kabayaran naman nun ay ang pagiging alipin mo naman ng sumpa bilang isang taong lobo na kumakain na ng dugot laman ng tao, na sa makatuwid ay isang pagiging aswang na. Pero sa kaso mo naman, Munti, sa pagsubaybay ko sa'yo ay bumilib din naman ako dahil mula nung bumalik ka dito sa baryo, natangan na ang alokra, ay hindi pa kita nakitang nanakit o pumaslang ng tao. Dahil alam ko rin kung bakit sa kakahuyan o sa kagubatan ka na lumalabas tuwing umaga. Dahil yun sa ang mga hayop sa kagubatan ang ginagawa mong pagkain, hindi ba? <laughs> Ah, uh, uh. Tunog ng boses ni Munti na hindi na nakasagot sapagkat sa isip niya ay totoo ang sinasabi ni Kadyo. At ang ibig lang sabihin nun ay kakampi ka namin, hindi ba, Munti?
Ah, uh, oho. Pero ano ba ang pinupunto niyo dito, Tatang? Simple lang, Munti. Gusto kong mawala o masugpo ang kademonyo ang ginagawa ng mga gabunan na yon. At ngayon na alam ko nga nasa panig ka na ng katarungan, ay gusto kong ituro mo sa amin na mga halangon kung saan itinatago ng mga gabunan ang bagong lugar ng Peralta. At kung sisipagin ka, baka gusto mo na rin sumama sa amin sa pagpatay sa lahi nila. Huling sambit ng matanda. At dito ay nagkatinginan na lamang noon si Munti at Elias kasabay ng paglapit sa kanila ng ina ni Munti. Pero pagkatapos ng usapan ng araw na yun ay lumipas na ang isang taon na wala namang nangyaring kaguluhan sa pagitan nila Munti at ng mga gabunan ng Sitio Peralta. Pero alam din naman ni Munti na naghihintay lang ng pagkakataon ang mga yun para atakihin o patayin siya ng mga ito para makuha nga nila ang tangan niyang mutya. Ngunit sa loob din ng isang taon na ito ay protektahan ng mga halangon sina Munti. At kay Elias naman ay tuluyan na siyang hinubog ng kanyang tiyo Kadyo bilang isang mandirigmang halangon. Kaya nga, ah, <laughs> tama na ang ensayo mong yan, Elias, sapagkat matututunan mo na lang ang iba sa magiging karanasan mo sa pakikipaglaban natin sa mga aswang, bilin ni Kadyo. Oho, tiyo, sagot naman ni Elias. At sa ilang araw pa na nagdaan, sa pag-ihip ng hangin sa gitna ng daan, naglalakad na noon ang tatlong lalaki, si Kadyo, si Munti at si Elias. Hmm, tamang-tama, saktong-sakto sa plano natin, Munti. Sa tingin mo, anong itim na salamangka ang ginagamit ng mga gabunan ng Peralta? Bakit hindi nalalaman ng ibang tao ang pagkawala ng ilan sa kanilang mga kababaryo? Ah, sabi nun ng aking ama, Tangkadyo, na may pinapaamoy ang mga ito sa pamilya ng taong kanilang bibiktimahin upang malimutan ng isang tao o ng mga tao ang magaganap sa tuwing sila'y aatake sa isang baryo.
Ah, anong bagay ang pinapaamoy nila? Hindi ko pa ito nakikita, Tatang. Pero isa daw yung dahon. Ang dahon ng lihismaya. Li- lihismaya? Komento naman ni Elias. Oo, Elias. Ang alam ko, isa yung mahiwagang halaman na sinasabing ginagamit ng mga aswang upang burahin ang alaala ng kanilang mga biktima o pamilya ng mga ito. Ang pangalan nito ay mula sa salitang lihis na nangangahulugang pag-iwas o pagtakas, at maya naman na sumisimbolo ng kawalan o pagkawala. Ah, ganun ba? Hmm. Kung ganon, marapat lang na magtagumpay tayo sa ating misyon. Salita ni Mang Kadyo, dahil sa mga oras na ito ay paparating na ang tatlo sa bukana ng Sitio Peralta. At eto na nga ang oras para sa pinag-usapan nila makalipas ang isang taon na plano, nalipulin ang mga aswang dito. At sa mga ilang sandali pa nga, sa gitna ng malamig na gabi, tahimik na pumwesto ang tatlong mandirigma sa gilid ng makapal na mga damuhan, malapit sa entrada ng Sitio Peralta. Pero hindi pa nila nakikita yon. Si Munti, Elias at Kadyo ay nakasuot ng mga balabal na gawa sa balat ng hayop upang magtago sa mga mata ng mga gabunan. Hmm, sige, oras na. Bulong ni Kadyo kasabay ng paghugot nito sa kanyang tagiliran sa isang kaluban ng matandang itak na tila nagtataglay ng banal na ukit. Munti, handa ka na ba? Kakailanganin natin ang lakas mo kapag nagsimula ng labanan. Tumango naman noon si Munti na nooy ang kanang kamay niya'y mahigpit na nakasapo sa kanyang dibdib na tila nararamdaman ang init ng mutya sa loob ng kanyang katawan. Oo, Tang, mag-ingat lamang tayo, sagot niya. Samantalang si Elias noon ay inalis na ang kanyang balabal at tumayo kasabay ng paglalakad nito na parang walang panganib sa kanyang pupuntahan. At ang dalawa noon ay parang inaabangan lang naman ang gagawin ni Elias na naaayon sa kanilang plano. Pero sa mga ilang sandaling hakbang lang ni Elias bago ang sabulag ng Peralta, tunog ng malakas na pagpagaspas, napatigil si Elias sabay salita niya ng, "Ito na bang bantay?" At nakita niya ang isang parang taong paniki na papalapit na sa kanya. Pero pagtingin niyang muli sa baba ay may tumatakbo pang dalawa na malaasong nilalang na papaatake sa kanya. At ang ginawa ni Elias ay tumakbo ito papalayo mula sa bukana ng sabulag.
Ngunit hinabol pa rin siya ng isang lipad na aswang at ng dalawang malaasong nilalang. Mabilis. Mabilis ang nangyaring habulan, ngunit di naman magawang maabutan si Elias ng mga aswang na ito. Kaya nga't nung nakalayo na ang mga yon ay wala nang usap-usap pa. Lumabas na sa madawag na damuhan si Kadyo at Munti. Kasabay ng diretsyong takbo din nila sa bukana ng Peralta na itinuro ni Munti. At habang tumatakbo ng matulin ang dalawa, bumulong ng mga salita si Kadyo. Liwanag, liwanag ng katotohanan, wasakin ang dilim, buksan ang tunay na daan, at pati rin ang panlilinlang. Veritas, Luceb, Franghe! Pagdapo ng taga ng makalumang itak ni Kadyo sa isang puno ng balite at may lumabas na dagta sa nataga niya, kulay pulang likido na parang dugo, at sa unang patak nun sa paglaglag sa lupa, biglang parang umikot noon ang kapaligiran, pero nakasentro ang pag-ikot sa puno ng balite. Pati si Elias na medyo nakalayo na noon ay naramdaman ang parang paggalaw ng kapaligiran, kaya napatigil na siya sa pagtakbo at sabi niya ng, "Ayos, babalik na ako." Kasabay ng pag-ikot nito papaharap sa mga humahabol sa kanya at hugot nito ng isang mahabang itak na katulad din ng sandata ng kanyang tiyo Kadyo. Ha! Bumalik na tayo! Mukhang may nagbukas na sa bulag! Wika ng isa sa mga nilalang na humahabol kay Elias. Oo! Bumalik na tayo! Malalagot tayo sa pinuno! Wika naman ng lipad na aswang, ngunit sa pagtalikod ng tatlo kay Elias, baon ng mahabang itak sa likod ng isang gabunan. <laughs> Unang batas, huwag na huwag kang tatalikod hanggat buhay pa ang kalaban. Salita ni Elias sabay hugot ng itak nito sa likod ng kalaban. Samantalang sa baliti naman tayo. Sa bigla ang pagtigil naman ng pag-ikot ng kapaligiran na nakasentro sa puno, lumantad na sa paningin ni Munti at Kadyo ang... Ah, eto na. Eto na nga ang Sitio Peralta. Oo, eto na nga yon, Tatang. Pagsang-ayon ni Munti.